What's up mga kalapakpak? So nandito tayo sa ating kapitbahay and nagba-vlog tayo dito pero wala po siya. So meron ako napansin ditong kakulay ng kalapati natin sa province. Ayun o. Ayun. Checkered din ito na may puti sa leeg. Ang mas magandang kalapati. Ayun o. Checkered. May naglulugon pa dito oh. Ano, naglulugon na. So, sa loob ng bahay niya is may mga kalapati siya ditong breeder. Ayun o. Breeder. Ito na pala siya mga kalapakpak oh. Ayun o. Yun, lumabas ka rin para makapakita kita. So, ganito lang yung loob niya. Pero samantalang yung inayos niyang loob is, ayun o, mas maganda. Meron dun white dabo. Meron din checkered na katabi. Dami mga kalapati dun eh. Ayan mga kalapakpak ko.